SMNI Balita Totoo.
DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, 16 na minuto makalipas ang alas 11 ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headline.
Sa ulo ng mga balita, DA aminado na may ilang palengke na naman ang nagbebenta ng imported rice sa presyong lagpas sa MSRP.
Headline.
Senator Cynthia Villar sinabing hindi siya hadlang sa pagbabalik ng kapangyarihan ng NFA.
Headline.
Pagmimina ng langis sa talampas ng Pilipinas isinusulong sa Senado.
Headline.
Unang batch ng mga Starlink na gagamitin sa darating na halalan na-install na sa ilang voting centers sa Davao City.
Headline.
Ginawa ng gobyernong Marcos Jr. kay dating Pangulong Duterte, nagtulak kay VP Sara para ikampanya ang DuterTen.
Headline.
Sa ating international news, daang-daang kalansay at sinaunang simbahan natuklasan sa isang unibersidad sa UK.
Headline.
Sa sports news, Kawhi Leonard pinangunahan ang panalo sa kanilang laban kontra Nuggets.
Headline.
At sa ating showbiz news, OPM legend Hajji Alejandro pumanaw na sa edad na 70 years old.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang gabi, mga kapartner. Narito na ang balita ngayong araw ng Martes, April 22 sa taong 2025. Ako po ang inyong tagapagbalita, Zairil Libranda.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, tila ramdam na ramdam ang matinding init sa panahon dahil sa buong bansa ay apektado ang heat index sa kasalukuyang nasa danger level. Ayon sa ulat ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, umabot na sa 46 degrees Celsius ang heat index ngayong araw. 26 na lugar na rin ang apektado ng tumitinding init ng araw. Ang lungsod ng Dagupan sa lalawigan ng Pangasinan ay may heat index na 45 degrees Celsius at nasa 44 degrees Celsius naman ang sa probinsya ng Tuguegarao sa Cagayan. Inaasahan nasa 43 degrees Celsius ang heat index sa iilang lugar kabilang ang Aparri, Echague Isabela, Baler Aurora, Subic Bay, Olongapo City at Sangley Point sa Cavite City. Apektado rin ang Puerto Princesa City sa Palawan, maging ang mga bayan sa Aborlan at Cuyo sa Palawan at Dumangas sa Iloilo. Samantala, sinabi ng PAGASA na magiging synoptic ang susunod na lugar at maaaring umabot na lang sa 12 degrees Celsius ang heat index na mararamdaman.
Sunshine News Blast.
Pinaalalahanan ng PhilHealth ang publiko na saklaw sa kanilang coverage ang karaniwang sakit na dulot ng tag-init. Kasabay ito sa babala ng PAGASA na aabot sa danger levels ang mga heat index sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon sa State Health Insurer, ang patient package o inpatient package para sa heart heat stroke o heat exhaustion, heat collapse, heat cramp at sunstroke ay nagkakahalaga ng 12,675 pesos. 18,135 pesos ang para sa heat fatigue at iba pang epekto ng tag-init at liwanag na nasa 7,800 pesos ang para sa katamtaman hanggang malubhang dehydration. 7,800 pesos rin ang inpatient package para sa bulutong na walang komplikasyon. 19,500 ang para sa typhoid fever. 16,575 ang para sa sore eyes o conjunctivitis. 11,700 ang para sa nakakahawang pagtatay acute gastroenteritis, habang ang lason mula sa marine animals tulad ng jellyfish o dikya o anemone o isang hayop mukhang bulakbak sa dagat, shellfish at starfish ay nasa 11,115 ang inpatient package. Binanggit din ng PhilHealth na saklaw ang kanilang outpatient emergency care benefit package ang mga miyembro ng dependents nito. Maaari itong magamit sa alinmang accredited hospital mula level 1 hanggang level 3.
Sunshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, balik Hunyo na rin ang pasok sa mga pribadong paaralan. Formal nang inanunsyo ng Department of Education na maaari nang magbukas ang mga pribadong paaralan sa June 16, 2025 kasabay ng mga pampublikong paaralan bilang bahagi ng pagbabalik sa orihinal na academic calendar ng bansa. Kasunod ng pagtatapos ng school year 2024-2025 noong April 15, inanunsyo ng DepEd sa ilalim ng DepEd Order Number 12 Series of 2025 na magsisimula ang susunod na pasukan sa June 16, 2025 at magtatapos sa March 31, 2026 bilang bahagi ng pagbabalik sa normal na academic cycle. Bagamat may kalayaan ang mga pribadong paaralan sa pagpili ng school opening, dapat pa rin itong tumalima sa school calendar law na nagtatakda ng pasukan mula unang Lunes ng Hunyo hanggang huling araw ng Agosto. Layo ng reformang ito na mapabilis ang pagbangon ng sektor ng edukasyon mula sa epekto ng pandemya at mapabuti ang daloy ng pagkatuto.
Sonshine News Blast.
Samantala, DA aminado na may ilang palengke na naman ang nagbebenta ng imported rice sa presyong lagpas sa maximum SRP. Si Sheena Torno sa report.
Personal na nakita ng ilang opisyal ng Department of Agriculture na unti-unti na namang bumabalik sa dating presyo ang ilang brands ng imported rice sa palengke sa Metro Manila. May ilang rice retailer kasi ay nagbenta ng brands ng imported rice na mataas sa itinakdang presyo sa ilalim ng maximum suggested retail price o MSRP. Halimbawa na lamang ang tindahang ito sa Marikina Public Market na halos 50 pesos kada kilo ang presyo ng isang brand ng imported rice.
Yun nga, ako directly kumukuha sa Bulacan, sa mga millers po. And the thing is, may other expenses din naman kami. Besides the rent, gasoline, toll, and all other.
Paliwanag ng may-ari, kaya naman daw nilang ibaba sa presyo na pasok sa 45 pesos sa kada kilo ng MSRP ng gobyerno.
Pero wala na kaming profit. Kumbaga, lumabas lahat ng ano. Hindi naman talo, it's just say na break even ka lang talaga.
Bukod pa riyan, isa pang retailer aktwal na nakitang pinapalitan ang presyo ng imported rice na ang presyo ay nasa 52 pesos kada kilo. Kapareho rin lang ang paliwanag nito sa naunang rice retailer na nasita ng ilang DA officials.
Pagka matumal, lugi pa po kami. Sa ibang product na lang siguro kami babawi.
Babawi. Sinabi naman ni DA Assistant Secretary Genevieve Guevara, batay daw sa paliwanag sa kanya ng mga retailer, ilan daw sa pagtaas ng presyo ng imported rice ay limitadong nakukuhang supply, partikular sa Bulacan. Ngunit paglilinaw ng DA official, wala raw dapat dahilan para muling tumaas ang presyo ng bigas sa palengke.
Ang sinasabi sa kanya daw from Bulacan, may nakaambang pagtaas daw dahil sa taripa. And we don't think it's the tariff. Kausap naman lagi natin ang Intercity, Golden City, mga supplier natin from Bulacan.
Wala naman tayong nakikitang problem with supply and tariff. Wala namang pagtaas ng tariff.
Dagdag pa ni Guevarra, posibleng sinasamantala ng ilang traders ang pagtaas ng imported rice dahil sa nakatutok ngayon ang Department of Agriculture sa pagpapababa naman sa presyo ng karneng baboy. Aminado ang nasabing opisyal na may ilang palengke na naman ang hindi tumatalima sa kautusan.
Nakikita natin, meron talagang hindi na nakakapag-comply dun sa ating 45 na MSRP for imported premium rice.
Asahan daw ng mga retailer na hindi tatalima sa MSRP na padadalhan din sila ng notice of violation ng DA upang pagpaliwanagin sa hindi nila makatwirang presyo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Senator Cynthia Villar, sinabing hindi siya hadlang sa pagbabalik ng kapangyarihan ng NFA. Si Troy Gomez sa detalye ng balita.
Mariing itinanggi ni Senadora Cynthia Villar ang akusasyon ni Undersecretary Claire Castro ng Presidential Communications Office na siya ang pumipigil sa pagbabalik ng kapangyarihan ng NFA. Giit ni Villar, ang Rice Tariffication Law o RTL ay isinulong para tapusin ang dekadekadang suliranin ng katiwalian at pagkalugi sa NFA. Ayon kay Villar, sa ilalim ng RTL, patuloy pa rin bumibili ang NFA ng palay para sa buffer stock. Bukod dito, may pondong Rice Competitiveness Enhancement Fund na ginagamit para bigyan ng makinarya at pasilidad ang mga kooperatiba ng magsasaka. Binigyang diin din ng senadora na ang dating sistema ng NFA ay puno ng isyu ng korupsyon at maling pamamalakad, mula sa napaulat na pagkakabulok ng bigas hanggang sa hindi natukoy na mga benepisyaryo ng subsidiya. Lumaki ang utang ng ahensya sa mahigit 152 bilyong piso. Sa ilalim ng bagong batas na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang Republic Act 12078, ang Department of Agriculture na ang may kapangyarihang umaksyon sa mga krisis sa bigas, kabilang ang importasyon kung kinakailangan at buffer stocking na may malinaw na monitoring. Kaya hamon ngayon ni Villar, imbes na ibalik ang luma at sirang sistema, dapat pagtibayin ang reporma para tunay na makinabang ang mga Pilipino, lalo na ang mga magsasaka. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, pagmimina ng langis sa talampas ng Pilipinas, isinusulong sa Senado. Si Troy Gomez magbabalita.
Isinumite ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang Senate Bill Number 2995 na layong lumikha ng Talampas ng Pilipinas Oil Corporation o TPOC, isang pambansang kumpanyang mamumuhunan sa offshore oil exploration sa tinatawag niyang Talampas ng Pilipinas. Tinukoy ni Tolentino ang naturang rehiyon bilang mas malawak pa at mas mayaman sa yamang mineral kaysa Malampaya Gas Field sa Palawan.
Ang mapa ng talampas ay opisyal nang isinumite sa International Seabed Authority nitong Marso. Sa kanyang paliwanag sa panukalang batas, iginiit ni Tolentino na sobra-sobra ang inaangkat na krudo ng Pilipinas, halos 170 milyong bariles kada taon, habang ang lokal na produksyon ay nananatili sa 23,000 bariles kada araw. Aniya, malaki ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis sa ekonomiya at sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Ang Senate Bill 2995 ay sinusuportahan ng Senate Bill Number 2996 na lilikha naman ng Talampas ng Pilipinas Development Authority para sa kabuuang pag-unlad ng offshore resources ng bansa. Positibo si Senador Tolentino na ang panukalang ito ay maaaring maging game changer para sa kinabukasan ng enerhiya sa Pilipinas. Pero ang tanong ay kung uusad nga ba ito sa Senado? Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, unang batch ng mga Starlink na gagamitin sa darating na halalan na-install na sa ilang voting centers sa Davao City. Si Jun Domingo magbabalita.
Starlink at solar panels na-install na sa limang voting center sa lungsod ng Davao. Ang naturang installation ay nasaksihan ng mga kinatawan ng Commission on Elections, Archdiocesan Citizen Engagement Committee, Parish Pastoral Council for Responsible Voting at I1.
Mainit masyado ang election dito sa Davao, everybody knows. And any question or raises duda kung hindi naiintindihan ng tao, that's why we are here. We are here to make it transparent and we are here to clarify things. So the installation ito ng Starlink, there are 37, if I'm not mistaken, kung tama ang data na binigay ng COMELEC, 37 Starlink connections for Davao City, 36 for areas and 1 for the Board of Canvassers. So today is the first day ng deployment to schools such as Bolton Elementary School, Magallanes Elementary School, Wireless Elementary School, Bucana Proper, and Kabacan, Bucana. So this will be done by two teams ng COMELEC na meron din two teams ang ASPPCRV with the Ateneo po. So we would like to see how it is being done. We also have to ask questions sa aming IT. We have an IT committee. Paano? Because the Starlink is supposed to be in areas na geographically isolated, disadvantaged areas or GIDA. Layman's term, dead spot. Doon ilalagay. So gusto namin i-check kung one, dead spot ba talaga. Two, we have coordinated as well with our IT committee. What if hindi dead spot at nilagyan ng Starlink? Ano ba ang vulnerabilities nito? So based sa IT committee namin, which is a professor ito ng Ateneo on anti, he teaches as well hacking and cybercrimes, that's his specialty, and isang computer programmer.
Si Judge Grandeza and Professor Jerry Canale. So, ang sabi sa amin, it is more for economic gain. The more Starlinks, the more payments sa kanila. But no vulnerabilities pag naglagay ka ng Starlink in an area na hindi dead spot. But we would like to witness everything. At least we can at least report to you at hopefully malaman ng mga taong bayan po.
Kinuha mula sa Davao City Police Office Headquarters ang nagsisilbing storage facility ng mga Starlink at solar panel.
Sonshine News Blast.
Ginawa ng gobyernong Marcos Jr. kay FPRRD, nagtulak kay VP Sara para ikampanya ang DuterTen. Si Sara Santos magbabalita.
Ibinahagi ni Vice President Sara Duterte na ang iligal na pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte na ikinukonsidera ng kanilang kampo bilang kidnapping ang nagtulak sa kanyang aktibong pangangampanya para sa 2025 elections. Matatandaang una nang sinabi ni VP Sara na wala siyang planong mag-endorso ng sino mang kandidato matapos ang mga kaganapan noong 2022 elections.
Kasi ang nag-trigger ng paglabas ko ay yung ginawa nila kay Pangulong Duterte at ang yung ginawa nila na injustice kay Pangulong Duterte na kinuha nila dito sa Pilipinas, sapilitan nilang sinakay sa airplane na walang mga permiso, walang mga permits, at dinala nila doon sa Hague at ipinakulong nila sa mga dayuhan. So kung makita nila, nagsabi naman ako na hindi ako sasali sa campaign na ito, ginawa ko naman yon. Pero nangyari yung kay Pangulong Duterte.
Ayon kay VP Sara, mismong si dating Pangulong Duterte ang humiling sa kanya na tumulong sa kampanya ng mga kandidato ng PDP Laban o DuterTen habang sila ay nasa The Hague, Netherlands.
Sinabi ko sa kanya na okay, since wala ka naman na doon sa Pilipinas, pwede akong tumulong sa 6 PDP candidates and 4 guest candidates, no, ng Duterte. Ang tawag nila ngayon sa kanilang grupo ay DuterTen. So yan po yung panawagan na block voting o vote straight doon sa 10 senators ng Duterte.
Nilinaw naman ni VP Sara na ang kanyang pag-endorso kina Senadora Imee Marcos at Representative Camille Villar ay hiwalay at walang kinalaman sa DuterTen.
At ang Ang kay Camille Villar naman at ang kay Senator Imee Marcos, tulad din kay Pam Baricuatro, hindi naman odd or awkward dahil si Senator Imee Marcos, kilala niya ako, magkakilala kami. At si Camille naman ay matagal ko na rin siyang kilala.
Aminado si VP Sara na wala silang naging pag-uusap ni dating Pangulong Duterte tungkol kina Imee Marcos at Camille Villar, kaya't walang basbas mula sa kanyang ama ang pag-endorso sa mga ito.
Wala. Hindi kami nagkausap ni President Duterte ng mga kandidato for senators labas sa DuterTen, sa 10 senators ng Duterte. Sa ngayon, nakiusap ang dating Pangulong Duterte para sa mga senators. At sinabi ko nga, kaibigan ko, si Senator Imee Marcos at si Senator Camille Villar. Kulang din naman kasi ng dalawang kandidato yung 10 dahil as a voter, tayong lahat ay binigyan tayo ng right to vote for 12 senators.
Sa kabilang banda, buo naman ang tiwala ni Vice President Sara Duterte sa kanyang legal team kaugnay ng kinahaharap niyang impeachment case. Ayon sa kanya, handang-handa ang kanyang mga abogado at kumpiyansa silang mapapawalang sala siya sa mga paratang laban sa kanya.
Nung pag-uwi ko galing The Hague ay nag-meeting kami dahil isa din yon sa mga inaasikaso ko at sinabi nila that they are more than confident in winning the impeachment trial, impeachment case. Ang aking impeachment, sinasabi ng mga lawyers, they are more than confident na mananalo sila sa impeachment. Ako naman, I am most confident with the lawyers working on my impeachment case.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sara Santos, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Magbibigay ng tulong pinansyal ang Department of Migrant Workers o DMW sa mga overseas Filipino workers na nabiktima ng balikbayan box scam. Ayon sa ahensya, makatatanggap ng 30,000 na cash aid ang mga biktima kabilang ang mga OFW na nakaranas ng pagkawala, pagkaabandona o matinding pagkaantala sa paghahatid ng kanilang balikbayan boxes. Batay sa mga ulat, ilang OFW ang naloko ng ilang international freight forwarders at kanilang local partners na sangkot ng irregularidad na pagpapadala ng balikbayan boxes. Ipinahayag ng DMW na inilabas na nila ang mga panuntunan sa pamamahagi ng tulong pinansyal gamit ang kanilang Action Fund. One time lamang ang ibibigay na tulong at kinakailangan lang magsumite ng kompleto at angkop na dokumento ang mga aplikante. Ang mga regional office ng DMW ang mangangasiwa sa evaluation, processing at aktwal na pagpapalabas ng mga tulong para sa kwalipikadong biktima.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
International News Blast.
Gumulantang ang isang balita matapos mahukay ang arkeologo ang daang-daang kalansay kasama ang isang sinaunang simbahan sa ilalim ng campus ng University of Gloucestershire sa Britanya. Ayon sa ulat ng unibersidad, dati itong Department of Store at nabili nila noong April 11. Inaasahan sanang buksan ito bilang bahagi ng campus ngayong taon. Sinasabing ito'y natuklasan ng arkeologo sa kasapi ng Cotswold na inihire ng nasabing unibersidad para sana sa paghukay. Sa kalagitnaan ng kanilang trabaho ay dito na natuklasan ang guho ng simbahan ng St. Aldates na itinayo noong Middle Age at sinira noong kalagitnaan ng 1950s. Sa ngayon ay wala pang kompletong detalye ang tungkol sa nasabing discovery, ngunit ilalabas naman ng unibersidad ang lahat ng impormasyong kinakailangan malaman sa tamang panahon.
Sports, Sports News Blast.
Nanguna si Kawhi Leonard ng Clippers sa kanilang laban kontra Denver Nuggets sa nagpapatuloy na serye ng playoffs. Sa huling 2 minuto ng laro ay tabla ang score ng dalawang team matapos maipasok ni Jamal Murray ang Nuggets ng 3 points. Dito nga ay dinikitan o dikitan ang laban ng dalawang kupunan, ngunit pumasok ang 3-point shot ni Norman Powell mula sa pasa ni Leonard kaya lumamang ng 3 puntos ang Clippers. Subalit sa intense na last 1-minute game ay gumawa si jumper si Leonard kung kaya't nadagdagan ang kalamangan ng Clippers. Nagtapos ang naturang laro sa score na 105-102 pabor sa Los Angeles Clippers. Sa kabuuan, gumawa si Kawhi Leonard ng 39 points, 6 rebounds at 3 assists habang si James Harden naman ay may 18 assists at crucial assists sa fourth quarter. Sa ngayon ay 1-1 na ang standing ng dalawang kupunan at inaabangan ang kanilang sunod sa paghaharap sa April 26 sa Inglewood, California.
Showbiz News Blast.
Pumanaw na sa edad ng 70 years old ang OPM icon na si Hajji Alejandro. Lubos ngayon ang pagdadalamhati ng naiwan nitong pamilya at humihingi muna ng privacy. Nagpapasalamat naman sila sa pag-unawa at suporta. Matatandaang isinapubliko ni Hajji nitong unang quarter ng taon na siya ay may stage 4 na colon cancer. Sumailalim naman ito sa operasyon nitong buwan ng Pebrero ayon sa kanyang partner na si Alina Velasquez. Nakilala si Angelito Toledo Alejandro o Hajji sa kantang Kay Ganda ng Ating Musika, Panakip Butas at Tag-Araw, Tag-Ulan.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At sa ating pong words of the Son, because of the foolish of God is wiser than men, and the weakness of God is stronger than men. Sapagkat ang itinuturing na kahangalan ng Diyos ay higit sa karunungan ng mga tao, at ang itinuturing na kahinaan ng Diyos ay higit sa kalakasan ng mga tao.
Sonshine News Blast.
Inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Martes, April 22 sa taong 2025. At sa muli po sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 Sonshine Radio Manila, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, ako po ang inyong naging tagapagbalita, Zairil Libranda. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner.